Makakausap po natin sa pagkakataong ito ang Infrawatch PH convener, si Attorney Terry Ridon. Magandang araw po ang aming pagbati mula sa Bombo Radyo Philippines and welcome to the program. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Ito, Attorney, nais po naming maitanong, ano yung take po ninyo doon sa bagamat tinututulan ng ilang grupo ay sabi ng Department of Transportation, naging maayos ang unang linggo ng implementasyon ng nagbabalik na no contact apprehension program matapos nga ho itong ma-hold dahil sa temporary restraining order ng korte. Ano ho ang take ninyo dito, Attorney?
Siyempre, nakita ho natin yung mga nahuli in the last couple of days, no? At talagang pagpapakita po ito na talagang marami ho talaga nagva-violate ng traffic rules, no? Whether may enforcer or meron pong mga no contact apprehension policy, no? Very important po ito, particularly sa EDSA, kasi siyempre nakikita ho talaga natin yung mga gumagamit ho talaga ng EDSA busway, no? Galit na galit ho yung mga kababayan ho natin yan. At siyempre, very important ho talaga na yung traffic rules sundin po natin dahil isa po talaga yan doon sa mga, ay yung paglabag po nito ay isa talaga sa mga dahilan kung bakit ho nagkaka-traffic, no, sa atin pong mga lansangan. Pangalawa, talaga nga yung pagkakaroon po ng NCAP, no? Ito po yung magtitiyak na yung pong korupsyon sa ating mga law enforcers, talagang mababawasan or ultimately mawawala. Dahil hindi na ho kailangan makipag-usap o makipagtalo o makipagpaliwanagan ng motorista sa atin pong mga traffic enforcers.
Ito naman ho, kung pinapatupad itong no contact apprehension program, pero meron pala na mga grabe naman na pag-observe doon ho sa no contact apprehension program. Sukdulang may emergency vehicle na dyan sa may likuran, pero ayaw gumilid dahil ayaw nilang magbago ng linya dahil daw baka sila ay mabigyan ng ticket dahil doon sa umiiral na no contact apprehension program. Ano ho ang take ninyo dito? At siguro payo na rin.
Ang totoo naman ho, pagka ho talaga ng mga wala kayong kasalanan, for example, talagang sinabi ng traffic enforcer na tumabi or meron ho talaga tuon sa context ng pagkakabideo sa inyo na talaga meron po nga emergency vehicle na daraan, pwede naman ho talaga nga i-contest. No? Kung halimbawa na plakahan at sinabi ho may violation ho kayo, for example, sa paglabag sa mga lane, ano? So, pwede hong habulin pa ho yun. Ibig sabihin, talaga hong kasama din ho sa obligasyon ng pagsunod ng traffic rules, yung obligasyon din po na padaanin po yung mga emergency vehicles. No? So, bilang abogado, sinasabi ko na kasama ho yan doon sa mga Justifying circumstances, no? Kung bakit halimbawa, eh, biglang tumabi ang inyo pong mga sasakyan pagka ho merong mga emergency vehicles.
Eto pa, isa pa, no? Sapagkat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nag-anunsyo ho ng pagpapaliban dito sa EDSA Rehab o EDSA Rebuild. Itong naging anunsyo niya nitong nakalipas na weekend. Sa tingin ho ninyo, ano pang ibang hakbang o iba pang issue na kinakailangan ding ikonsidera dito sa pagsasapinal ng rehabilitasyon dyan sa naturang kahabaan ng EDSA at ano pa yung mga bagay na dapat tignan na rin ho dito habang nakahold yung EDSA Rehabilitation Program, Attorney?
Well, kailangan natin maglinaw na baka kailangan na ho talaga talagang i-rehabilitate po, no, yung EDSA bilang main thoroughfare. No? Pero medyo hindi nasasapatan yung mga kababayan ho natin doon sa mga proposal. Maganda yung mga binabanggit hong iba na meron hong mga libreng paggamit ng mga alternative routes, no, particularly po yung paggamit ng libre ng Skyway, determine na lang po yung compensation doon sa private operator. Binanggit din ho rin pagdaragdag ho ng bilang ng mga bus, no, at pagdaragdag ho ng bilang ng mga tren na nagtatraverse po sa EDSA. Pero yung medyo hindi ho talaga matunawan yung mga kababayan ho natin doon po sa odd-even scheme, no, na parang hindi pinag-isipan, no, ng MMDA yung pong pinapropose po nila eskema kasi meron pong kalahati ng mga gumagamit ng EDSA ang never hong makakagamit at all, no, ng kanilang sasakyan sa araw po ng Biyernes, no? Ibig sabihin, hindi sila pwedeng dumaan ng Biyernes, pero pwede ho nilang gamitin ito ng Sabado. Meron ho nga sense na parang hindi pagkakaunawa ng actual na paggamit ng sasakyan ng ating pong mga kababayan kasi marami sa mga kababayan ho natin, wala naman ng pasok ng Sabado eh. Marami sa mga kababayan ho natin na tatapos ang kanilang work week ng Friday. So, ibig sabihin, wala tayong debate doon sa paghahati ng paggamit ng kotse ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, no? Doon sa mga may odd at meron po mga even. Wala ho tayong debate doon. Pero ang medyo nakakatawa, yung parang binigay na ho natin yung araw ng Biyernes. Yung kung alam ho natin perennially na talaga naman pong heavy day para sa mga motorista sa iisang ano lang ho, odd at even, no? Parang merong sense of injustice po dito. So, dapat ginawa ho nila sana ay hinati ho nila yung buong araw ng Biyernes para sa odd or para sa even or merong alternating weeks, no? Para dito sa Friday. Para ho naman eh, talagang wala ho nga injustice, no, doon sa hindi ho talaga makakagamit at all ng Biyernes ng kanila po mga sasakyan sa EDSA.
Okay, Attorney, maiba lamang po ako ng topic ano. Bilang analyst, ano po yung take ninyo sa na-move na pagsisimula nitong impeachment process sa Senado? Legal bang itawid ito sa 20th Congress mula sa 19th Congress?
Well, I'm sure ho, i-contest po ng mga abogado ni Vice President Sara Duterte yung pong pagtawid, no? From the 19th Congress to the 20th Congress. No? Pero ang malinaw, the Vice President has already been impeached. No? Wala naman hong unimpeached eh. Ibig sabihin, pagka tumawid ho ng 20th Congress, hindi na siya impeached. Hindi ho ganun yun. And malinaw ho yung binabanggit ng ating pong Senado, Senate President particularly, na ang anong pagkaho ng impeachment, parang sa korte po yan. Kahit ho magbago ho yung judge, eh, tuloy pa rin ho yung kaso. Ibig sabihin, nakasuhan ka na. Ibig sabihin, yung pong mga probable cause, eh, nahanap na. No, napatunayan na. So tuloy-tuloy po, whether magpalitan ho ng mga kalahati ng Senado by the 20th Congress, no, kasi magpapalitan ho ng mga muka, eh, tuloy-tuloy pa rin po yung impeachment process kasi na-impeach na ho ang Vice President. Pero kung anong nangyari halimbawa, eh, hindi ho nakapagbotohan ng Kongreso by the end of the 19th Congress, siguro pwedeng sabihin ho nila yon na, ay, hindi, hindi, reset na yan. Pero ang sitwasyon ho natin ngayon ay actually impeached na ho ang Vice President. I don't think you can bring the genie back into the bottle pagka ho ganyan ho yung sitwasyon. Kasi nga, talaga napagpasyahan na ho ng mababang kapulungan na impeachment. Kaya ang kailangan na lang pagpasyahan dito ay kung convicted ba o hindi ang Vice President sa ilalim po ng isang impeachment court, no, na gagawin po ng Senado.
Okay. So ano naman po ang take ninyo sa pahayag ni Pangulong Marcos na reconciliation para sa pamilya Duterte?
I think up until today, wala pa rin naman ho response, no, mula doon sa bahagi po ng mga Duterte. At again, babalikan ho natin yung katotohanan. Wala nang balikan eh. Yung pong dating Pangulo sa Pilipinas, ibig sabihin, kahit pa maging Pangulo ng Pilipinas si Vice President Sara Duterte, pagdating ng 2020, ang jurisdiction over President Duterte, former President Duterte, ay wala na ho sa Pilipinas. So, ibig sabihin, talagang wala hong <laughs> maibibigay ang Pangulong Marcos. No? Hindi niya, he cannot make a commitment na kaya ho niyang pauwiin ang dati pong Pangulo. Ibig sabihin, eh, yan po ang dahilan na at tingin ko yan ang pangunahing hihingin ng mga Duterte kung meron man hong magiging usapang rekonsilasyon sa pagitan po ng dalawang panig. At kung hindi nila ito magagawa, eh, tingin ko wala hong reconciliation na pwedeng mangyari sa pagitan po ng dalawang pamilya.
Okay, with that, maraming salamat po, Attorney Terry Ridon, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo, lalo na yung inyong legal na pananaw hinggil dito sa usapin ng impeachment at iba pang mga paksa. Maraming salamat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang convener ng Infrawatch PH, si Attorney Terry Ridon, ngayong umaga sa Bombo Network News. Samantala, sa mga karagdagan nating balita.